Aba, tingnan mo ito. Si Juan Bautista ang propetang naghanda ng daan para sa ministeryo ng Panginoong Jesus. Siya ang huling propeta na nag-anunsyo ng pagdating ng Mesiyas. Kilala siya bilang ang tagapagbalita ng Mesiyas at ang huli sa mga propeta. Ipinanganak si Juan Bautista sa pagitan ng seven at four na taon bago si Kristo. Pero sandali lang, hindi ibig sabihin nito na ipinanganak siya ng mga taon bago si Jesus. Ang pagitan nila ay ilang buwan lang, at ang pagkakaibang ito ay dahil sa isang pagkakamali sa ating kalendaryo tungkol sa petsa ng kapanganakan ni Jesus.
At heto pa, isang kawili-wiling bagay. Si Juan Bautista ay anak ng isang matandang mag-asawa mula sa pamilyang saserdote, sina Zacarias at Elizabeth. Alam mo ba? Si Elizabeth ay kamag-anak ni Maria, ang ina ni Jesus. Ang salitang Griego na ginamit upang ilarawan ang kanilang ugnayan ay nangangahulugang dugo o mula sa parehong pamilya. Karamihan sa mga iskolar ay naniniwala na sila ay magpinsang buo na nangangahulugan na sina Juan Bautista at Jesus ay magpinsan sa pangalawang antas. Fascinating, hindi ba? At tingnan mo sa video na ito, maintindihan mo ang lahat ng sinasabi ng Biblia tungkol kay Juan Bautista. Pero bago ang lahat, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa channel, sige na, mag-subscribe ka na na ngayon at i-activate ang mga notification para hindi ka makaligtaan ng anumang content.
Tara na! Ang anunsyo ng kapanganakan ni Juan Bautista ay, walang duda, isa sa mga pinakakamanghamanghang na naitala sa kasulatan. Ang mga magulang ni Juan ay mga tapat na Hudyo at may takot sa Diyos, laging naghihintay sa pagdating ng Mesiyas. Wala silang anak dahil baog si Elizabeth. Pero heto na, nagbago ang lahat nang si Zacarias ay naglilingkod bilang saserdote sa templo. Tumanggap siya ng bisita mula sa anghel na si Gabriel na nag-anunsyo ng kapanganakan ng isang anak at ipinag-utos pa ang pangalan Juan. Sinabi rin ng anghel na si Juan Bautista ay mapupuspos ng Espiritu Santo mula pa sa sinapupunan ng kanyang ina. Wow! Hindi ba't napakalaking balita?
Oo nga, pero may iba pa. Natakot si Zacarias sa harap ng anghel at nang magduda siya sa anunsyo, pinatawan siya ng parusang manahimik o maging pipi hanggang sa ipanganak ang bata. Naniniwala ka ba? Ang ilang mga iskolar ay naniniwala rin maaaring naging bingi rin siya sa panahong iyon. Pagkatapos, nang tumanggap si Maria ng bisita mula sa anghel na si Gabriel na nag-anunsyo ng kapanganakan ni Jesus, nalaman niya ang pagbubuntis ni Elizabeth at nagpasyang bisitahin ito. At nang marinig ni Juan Bautista ang pagbati ni Maria, alam mo ba? Tumalon siya sa sinapupunan ni Elizabeth. Napakahusay at nakatala ito sa Biblia.
Ngayon, panoorin mo ito. Nang dumating ang tamang panahon, nanganak si Elizabeth kay Juan Bautista. At sa seremonya ng pagpili ng pangalan, nangyari ang isang makabuluhang sandali. Inisip ng mga tao na tatawagin ang bata na Zacarias, pero iginigiit ni Elizabeth na Juan ang pangalan niya.
At alam mo ba kung ano ang nangyari? Nang kumpirmahin ito ni Zacarias sa pamamagitan ng pagsusulat sa isang tablay, himalang nabalik ang kanyang tinig. Kamangha-mangha, hindi ba?
Ang mga kaganapang ito, siyempre, nagdulot ng malaking takot at paghanga sa mga tao. Sa lahat ng mabundok ng Judea, nagsimulang ipalaganap ng mga tao ang mga nagaganap na kaugnay sa kapanganakan ni Juan Bautista. Lahat sila nagtatanong, sino nga ba ang batang ito? Ikinuwento ng Biblia na lumaki si Juan sa disyerto ng Judea, kung saan natanggap niya ang tawag upang gampanan ang kanyang ministeryo bilang propeta.
At tingnan mo ito, may ilang mga iskolar na nagsasabing maaring nagkaroon si Juan ng ugnayan sa mga Essene, isang separatistang grupong Hudyo na mahigpit na sinusunod ang batas at naninirahan sa mga komunidad na nakahiwalay sa disyerto. Pero anuman ang totoo, ang mahalaga ay si Juan ay inihanda sa espiritual para sa kanyang natatanging misyon na ihanda ang isang bayan na handa para sa Panginoon, tulad na mababasa natin sa Lucas Kabanata one, Talata seventeen.
At nang simulan ni Juan Bautista ang kanyang ministeryo bilang propeta, agad siyang kinilala bilang isang makapangyarihang mangangaral ng pagsisi. Kaagad, isang malaking bilang ng mga Hudyo ang nagtipon upang pakinggan siya. Ang mensahe ni Juan ay matindi, ngunit kinakailangan. Tumindig siya laban sa mga pamantayang Hudyo at kinondena ang mga Pariseo at mga pinunang relihiyon. Tinawag silang lahi ng mga ulupong. Para kay Juan, ang pagiging inapo ni Abraham ay hindi sapat. Kailangan ng isang tunay na pagsisisi, isang panibagong simula sa espiritu.
At dahil dito, marami ang nagpunta kay Juan sa Ilog Jordan upang tumanggap ng bautismo ng pagsisisi, ipinahayag ang kanilang mga kasalanan. Kaya't siya ay nakilala bilang Juan Bautista. Sa kanyang pangangaral, tinawag ni Juan ang isang tapat na labi sa loob ng bayan ng mga Hudyo. At sa pamamagitan ng taos-pusong pagsisisi, dapat sila maging handa upang tanggapin ang pagdating ng isang mas dakila kaysa sa kanya, ang Mesiyas.
At, alam mo ba? Sinabi ni Juan na malinaw na, habang siya ay nagbabautismo ng tubig, ang darating pagkatapos niya ay magbabautismo ng Espiritu Santo at ng apoy. Ibig sabihin, walang magiging gitnang kalagayan, ang Mesiyas ay magdadala ng kaligtasan at pati na rin ng paghuhukom. Ang kabagsikan at pangangailangan ng mensahe ni Juan ay kitang-kita ng sinabi niya, at ngayon ay nakalagay na ang palakol sa ugat ng mga puno. Ang bawat punong hindi nagbubunga ng mabuti ay pinuputol at itinatapon sa apoy.
Ang mensaheng ito ay ganap na naayon sa misyon ni Juan. Siya ay pinili ng Diyos upang ihanda ang daan para sa Mesiyas. Isinagawa ni Juan ang kanyang ministeryo sa disyerto ng Judea, sa mga rehiyon tulad ng Samaria at malapit sa Salim.
At bagamat maikli ang panahon ng kanyang ministeryo, ito ay talagang masidhi.
Sa kanyang mga huling taon, ipinangangaral ni Juan sa rehiyon ng Perea na bahagi ng tetrarkiya ni Herodes Antipas. Sinundan siya ng mga tapat na alagad at sa kanila, itinuro ni Juan ang mga praktikal at malinaw na tuntunin ng kawanggawa at katarungan. At siyempre, alam natin na ang ating Panginoong Hesus ay kabilang sa mga tumanggap ng bautismo mula kay Juan.
At may iba pa. Si Jesus mismo ang humiling na siya ay bautismuhan ni Juan. Sa simula, nag-atubili si Juan, itinuturing na hindi siya karapat-dapat na gawin ang isang marangal na gawain, ngunit sa huli pumayag siya. At nang binabautismuhan ni Juan si Jesus, bumaba ang Espiritu Santo sa kanya, at isang tinig mula sa langit ang nagsabi, "Ikaw ang aking minamahal na anak, sa iyo ako lubos na nalulugod."
Alam mo ba, ang personalidad ni Juan Bautista ay laging nagdudulot ng pag-uusisa. Bagamat kakaunti ang impormasyong personal na ibinibigay ng mga ebanghelyo tungkol sa kanya, maaari nating ipalagay na siya ay may malakas at matatag na personalidad, isang bagay na angkop sa natatatangi niyang mensahe.
Isinasalaysay sa atin ng Biblia na si Juan ay nagbihis ng napakasimple. Nagsusuot siya ng damit na gawa sa balahibo ng kamelyo at isang sinturong balat sa kanyang baywang. At alam mo ba, ang kanyang pagkain ay simple rin, pulot pukyutan at mga balang, mga pagkaing natagpuan niya sa disyerto. Ang mga elementong ito ay sumasalamin sa kanyang simpleng pamumuhay, isang tunay na protesta laban sa mga bagay na tinutuligsa niya sa kanyang pangangaral.
Pero siyempre, ang estilo ng pamumuhay at mensahe ni Juan ay nagdulot ng pag-aalinlangan kay Herodes Antipas. Sinimulan niyang makita si Juan bilang isang posibleng pinuno ng isang kilusang popular na maaring magdulot ng mga hindi inaasahang politikal na kahihinatnan. Bukod dito, si Herodias, asawa ni Herodes, ay lubos na nagalit kay Juan dahil sa kanyang pagbatikos sa pagiging labag sa batas ng kanyang kasal kay Herodes.
Dahil dito, si Juan Bautista ay ipiniit sa kuta ni Herodes. Hindi nais ni Herodes na siya ay patayin, pero sa isang pagkakataon, matapos ang isang walang ingat na pangako sa anak ni Herodias, napilitan siyang mag-utos ng pagpugot ng ulo ni Juan Bautista na ibinigay bilang premyo. Sa ganitong paraan, si Juan Bautista, ang huling propeta ng Lumang Tipan, ay pinugutan ng ulo.
Nakakatuwa, sa panahon ng ministeryo ni Juan, maraming tao ang nagkamali na siya si Elias at kinailangan niyang linawin na hindi siya ang kilalang propeta ng Israel. Gayunpaman, sa figurang diwa, maaaring ituring si Juan bilang si Elias dahil ang kanyang ministeryong propetiko at mga gawain ay kahalintulad ng kay Elias.
Ito ay lalong naging malinaw nang ihambing natin ang propesya ng propetang si Malakias, na nakatala sa mga kabanata three at four ng kanyang aklat sa anunsyo na ginawa ni Anghel Gabriel, na nagsabing si Juan ay maghahanda ng daan ng Mesiyas sa espiritu at kapangyarihan ni Elias, ayon sa mababasa sa Lucas Kabanata one, talata seventeen.
Tulad ni Elias, kinondena ni Juan ang kasalanan at tinawag ang mga tao sa pagsisisi.
Kaya't ang katangian ng ministeryong propetiko ni Elias ay naipakita rin sa ministeryo ni Juan Bautista.
At sa kabuuan, makakita tayo ng isang magandang paglalarawan kung sino talaga si Juan Bautista sa kanyang sariling pangangaral nang sinabi niya, "Ako ang tinig ng isang sumisigaw sa disyerto. Ituwid ninyo ang daan ng Panginoon," gaya ng sinabi ng propetang si Isaias.
At nang dumating ang kanyang ipinahayag ni Juan, ang kanyang mga salita ay naghayag ng kanyang pagkakakilanlan. Narito ang kordero ng Diyos na nag-alis ng kasalanan ng sanlibutan. Kinakailangan na siya'y lumago at ako'y lumiit.
Kung nagustuhan mo ang pagkilala sa kwento ni Juan Bautista sa Biblia, mag-iwan ng iyong komento, ibahagi ang video na ito sa iba, at mag-subscribe dito sa channel kung hindi ka pa nakapapag-subscribe.